Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Pagkaawas ko nga galing trabaho, eh dito nga agad ako nagdiretso sa tindahan.
Bumili
Bumili lang naman ng sigarilyo yung aking asawa at pinagbentahan ko nga. Pero dahil malikot ang ating mga mata, eh parang bago sa aking paningin itong mga nakita ko.
pero
Parang ngayon ko nga lang to nadatnan dito, kaya naman tinikman ko.
parang
Tumikim nga lang ako ng tig-isang crinkles at saka nitong toasted pastillas. At nung natikman ko nga eh nagustuhan ko nga yung lasa, kaya naman ayan, kumuha nga ako ng madami. Kumuha na nga rin ako ng plastic at dito ko nga inilagay. Tig sampung piraso nga yung aking kinuha at pinagbukod ko nga ng plastic. Hindi ko baga alam kung nasa saan si Mudra at kung saan nagpupupunta. Kaya naman ayan, hindi ko nga muna inilista at hahanapin ko muna. Wala namang ibang pupuntahan yon kundi dito sa bahay ng aking kapatid. Hindi ko kasi alam kung magkano kaya hindi ko muna inilista. Masarap pala yung toasted pastillas mga kumarites. At yung crinkles naman ay hindi naman ganun katamis. At lumabas na nga siya at nagluluto nga daw siya doon sa bahay ng aking kapatid.
Kakauwi
Kauwi nga lang daw niya galing bayan. Kaya pala nakasarado itong aming bahay. Binilhan nga daw niya ako nitong tinapay na pinagong dahil nga ito nga yung paborito ng aking anak. Sabi ko nga ay ba't hindi pa dinalawa dahil nga kulang pa yan doon. Binayaran ko na nga rin baka nga magkalimutan pa. Ayan nga pala yung pinagong at doon nga sa loob ng palengke ay meron nga pala kaming binibilhan niyan. Nasabi ko nga kay Mudra kapag ka nga umuwi siya ng bayan ay bilhan niya nga yung aking anak.
At hindi ko nga alam kung bakit napasabit itong aking I D dito sa aking bag.
Yung susi kasi mga kumarites ng bahay at yung susi ng aming kwarto ay nakasabit nga dito sa aking I D. Dahil nga minsan pagka nga six to four nga ako, inauwi nga ako mag-isa pag hindi nagigising yung aking asawa sa madaling araw. Mahirap naman kung magkakakatok pa ako dito sa amin kaya naman yung susi ay inalagay ko na nga lang sa I D lace ko. Pagka-uwi ko nga ay nagbihis na nga rin ako at nagpalit ng damit. Nagsaing na nga rin ako dahil nga ako ay na-traffic anong oras na nga ito. Dahil uuwi pa nga ng tanghalian yung aking mag-ama ay anong oras na. At ayan, ito nga pala yung tinutukoy ni Ate Jay na palitadahan ko nga daw yung nasa taas ng aking C R dahil pangit nga daw tingnan. At dun sa mga hindi pa nga po pala nakakapanood ng aking mga mini vlog ay itong C R nga po namin ay hindi pa nga tapos. Wala pa nga tiles yung loob ng C R namin at rap pa nga lang yung pagkakasemento noon. Sabi ko nga ay kapag ka nga nagpa-tiles nga ako, isaka ko na lang isasabay itong taas ng aming pinto ng C R. Dahil nga mga kumarites, hindi ko pa naman kasi yan priority sa ngayon. Dahil nagagamit naman namin yan kahit hindi pa naman nakatiles. Dahil tanghali na nga ang naisip ko na lang ilutong ulam ay itong tapa dahil ipiprito ko na nga lang ito dahil gahol na nga ako sa oras. Na-traffic kasi ako kaya anong oras na ako nakauwi. At habang nagluluto nga ako ay tinawag nga ako ni Mudra at may dumating nga daw ako na parcel. Dahil mga kumarites, balak ko nang palitan yung aking mga panty at bra. Ewan ko ba bakit ngayon ko nga lang to naisipang bilhin. Wala pa nga ako sanang balak magpalit niyan. Yun nga lang eh dahil nga palaki na nga tayo ng palaki, inasikip na nga yung mga datihan ko pa na bra.
Kaya ang mga binili ko nga ay itong mga seamless na bra. At itong pinakamalaking size na nga yung aking in-order. Nakakapagsisi naman talaga dahil bakit nga lang ngayon ako umorder ng ganito. At sobrang trending nga rin ito sa TikTok. At dahil late upload na nga ito, ay naisuot ko na nga itong bra na to. At in fairness naman at napakasarap ngang isuot. Hindi na nga nasakit yung balikat ko dahil sa terante ng bra.
Dahil medyo chubby-chubby na nga tayo, eh yung mga bra natin na datihan eh medyo maliit na.
Nagtry nga lang akong bumili ng dalawa at ang pinili ko ngang kulay ay itong green at saka itong peach. Sabi ko eh itetesting ko lang naman kapag ka nga nagustuhan ko eh o-order na nga lang ulit ako. At dahil nagustuhan ko talaga siya mga kumarites, eh napa-order pa nga ako ng tatlo. Kaya naman nililink ko na nga lang sa comment section kung saan ko nga ito nabili. At sobrang mura lang niya mga kumarites, parang wala ka talagang suot na bra. Dahil napakagaan talaga sa pakiramdam kapag ka ito ang suot mo. Yung iba nga 'di ba hindi sanay na nakabra pagka natutulog. Pero ito nga eh kahit hindi mo natanggalin eh para kang walang suot.
At pagkatapos naman yan ay sinamahan ko na nga rin itong mga seamless na panty.
Ang totoo nga niya na yung mga datihan ko ng panty ay masisikip na. Tapos dahil chubby-chubby na nga tayo, ay dumadasto na nga sa mga gilid-gilid ng bewang. Ewan ko ba kung bakit ngayon nga lang ako nausuhan nito, samantalang yung mga katrabaho ko nga ay ito na nga yung mga gamit nila. Dahil nga naisuot ko na nga ito ay sobrang worth it naman talaga ang pagkakabili natin dyan. At syempre sinamahan ko na nga nitong napakasyala natin pantulog.
At
Nakakatuwa dahil dun sa pinag-orderan ko nga ay meron nga kasukat sa akin. Pwedeng pwede na nga to sa mga pang plus size katulad ko. At syempre ito nga rin ay isa sa mga O O T D na susuotin natin sa mga susunod na araw. Kaya naman abangan nyo na lang kung saan nga ang gora natin.
kaya
Pero sa ngayon nga ay secret muna. At syempre sinukat ko na nga muna ito para tingnan ko nga kung kasya sa akin. Ay, tingnan nyo naman at nakakamadam tingnan.
kahit
Kahit wala kang pera ay mapagkakamalan kang may pera na rin. Silk nga yung tela niya at masarap nga ding isuot.
kita
Tingnan nyo naman sa laki ko ngang R M ay nagkasya nga sa akin.
o nan.
O diba madam na madam tingnan siya. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!